Ibigay mo ng tama yung serbisyo mo. Hindi ka dapat natutulog sa trabaho, nagpapatama. Hindi ka dapat yung parang cellphone, nasa trabaho ka, cellphone. Binigyan ka ng trabaho, mahalin mo yung trabaho. Oh, mahalin mo yung trabaho mo. Kasi binigyan ka ng chance na magkatrabaho eh. So dapat lang, ayusin mo yung sarili mo. Ano dapat mong gawin? Ngayon na nagkatrabaho ka, dahil gusto mo nga magkaroon ng trabaho, o di magtrabaho ka ng maayos. Huwag ka magrereklamo kasi iyan naman ang kailangan natin sa araw-araw. Trabaho, hanap buhay, para makakain. Para may panustos tayo sa araw-araw. O, di ba? Eh, tanggapin na natin, ganun ang buhay eh. O, ganun ang buhay, kailangan maghanap buhay. Hanap buhay. Ayaw magtrabaho, tinatamad ka magtrabaho. Eh di dapat marami kang pera. Eh kung wala kang pera, natural, magtatrabaho ka talaga. Ganun lang naman kasimple ang buhay. Pagka may trabaho, mahalin mo yung trabaho mo. Ingatan mo ang trabaho mo. Kasi pag nawalan ka ng trabaho, pipila ka na naman doon sa applyan. Punta ka doon sa mga kumpanya, gagawa ka ulit ng resume, gagawa ka ng biodata, pipila ka na naman, mag, mag, magme-medical ka na naman, mag-orientation ka na naman, di ulit ka na naman. Kailangan magbigay ka ng serbisyo ng tama kasi doon ka binabayaran eh. Oh, ng tama. Anong kumpanya. Oh, di ba? Serbisyo ka ng tama. Kasi binabayaran ka naman ng tama eh. Yun lang. Trabaho ka lang ng maayos, trabaho ka ng tama, dahil siniserbisyo, dahil yung serbisyo mo naman, meron naman niyang katapat na sweldo. Yun naman ang reward doon. Alam mo, ang reality niyan, totoo naman talaga. Galing din naman ako dyan. Totoo naman na nakakainip talaga yung magtrabaho ka araw-araw, gigising ka ng maaga, di ba? Isang dekada ka na, dalawang dekada ka na nandyan. Nakakapagod naman talaga. Pero dahil wala ka pa namang no choice ngayon, so tiyaga-tiyagain mo lang muna. Ano mang gagawin natin? Hindi naman tayo mayaman. Wala naman tayong pera. Kailangan natin ng panustos sa araw-araw. Wala kang magagawa kundi maghanap buhay ka talaga. Ngayon, habang wala ka pang chance na lumaya o magkaroon ng pagkakataon na lumaya sa ano, sa pinansyal, tiyaga-tiyagain mo lang yung maghanap buhay ka muna.
Oh, papasaan din lang naman, eh di, eh, malay mo, di ba? Darating ang panahon, makapag-ipon ka ng pera, meron kang, makapag-set up ka rin ng konting hanap buhay. Ah, di ba? Na, pa-, panahon mo naman na lumaya din sa pagiging empleyado. O, kung yun ang, kung yun ang gusto mo. O, depende naman kasi sa tao yan, kasi meron talagang tao na ang gusto trabaho lang, maghanap buhay lang. Basta hanap buhay para may pangailangan sa pamilya, panustos. Meron namang ibang tao na naghahanap buhay para pagdating ng panahon, meron silang pera na naiipon para makalaya. Para naman makapag-set up din ng hanap buhay nilang sarili, ng negosyo nila. O, di ba? O, o di, mag-ipon ka muna. Ipon ka ng pera. O, habang nagtatrabaho ka, ipon ka, sideline ka dyan. Gawa ka ng paraan na madadagdagan, na madagdagan, na madagdagan yung, yung income mo. Para pagdating ng araw, pagdating ng panahon, pwede ka nang lumaya. O, di ba? Kasi meron ka nang naipon para sa sarili mo, para makapaghanap buhay ka ng sarili mo, na hindi ka na hawak ng ibang tao. Alam mo, dapat i-congratulate mo din yung mga tao na nagtatagumpay sa hanap buhay nila, sa negosyo. Lalo na ngayon, katulad sa atin, Album Trato, eight years na. Alam mo, gusto ko mga, mga clients, ah, mga, mga kliyente, mga mahal naming kliyente, gusto ko kayong batiin. Gusto ko pong magpasalamat sa inyo, no? Bukal sa aking kaloob, mula po sa aking puso, no? Sa kaibuturan po ng aking puso, ako po ay nagpapasalamat sa inyo sa pagtangkilik niyo po sa aming produkto, sa Album Trato Corporation. Salamat po sa mga client namin na tumatangkilik sa aming produkto. Oh, alam ko po na yung iba sa inyo ay mahaba na ang panahon na magkasama tayo. Hindi ko na po babanggitin yung mga pangalan nyo. Pero salamat po dahil hanggang ngayon po ay nandyan po kayo. Ah, tumatangkilik sa aming produkto dahil doon nakakakain po kami, aming pamilya. Kaya salamat po ng marami sa inyo. Kami po ay eight years, eight years na po kami sa company. Di ba to? In behalf of my partner, in behalf of Renato Colina, may, in behalf of my partner Renato D. Colina, maraming thank you po sa inyong lahat.
At doon sa mga client na gusto pang,
Hindi nagbabayad.
ay, hindi, hindi naman. Doon sa mga client na, hindi, meron kasi tayong ano eh, mali din sa iba eh. Pag meron tayong mga kaibigan, meron tayo sa mga pagtitipon-tipon, huwag tayong take for granted sa mga kasama natin, ha? Ito, tandaan nyo to. Pag merong mga pangako, may mga sumpaan, at hindi mo tinupad yung usapan ninyo, ah, wala ka nang, wala na, wala na mag, next time, wala na magtitiwala sa'yo. Oh, ganun yun. Kaya kung gusto mo maraming taong magtiwala sa'yo, maraming taong gustong makipagmabutihan sa'yo, iiwasan ka ng tao, lalayuan ka pag may galaan. Kasi anong kay mo? Kasi wala ka namang ambag, wala ka namang naibigay. Kahit papaano, meron ka sanang maiambag. Nakuha mo yung point ko? Nagigit mo yung point ko? Did you get my point? Yun ang ibig ko sabihin. Yung bang meron kang ambag. Yung bang kung meron kayong usapan, meron kayong sumpaan, meron kayong mga pangakuan. Ito, lalong-lalo na ito sa mga magkarelasyon. Alam mo yung magkarelasyon, yung mag-asawa o mag-boyfriend, mag-asawa, magkapartner sa negosyo, o kahit sino mang karelasyon natin, kapatid, kahit sino, basta meron tayong karelasyon, mga ugnayan, samahan. Pag meron kayong mga usapan at meron kayong mga, bigyan mo muna ako ng ten K, ibabalik ko sa'yo sa katapusan.
Na,
Oh, katapusan.
na,
Ng ano? Alam mo, minsan tayo naman talaga, bumibigo naman talaga tayo lahat sa pangapangako. Lahat naman tayo ganun. Pero pag alam mo na na masyado ng halata ba yung ginagawa mo, masyado ng garapal yung ginagawa mo, tigil mo na yan. Huwag ka masyadong garapal. Oo. Siguro, paminsan-minsan, hindi sinasadya, may mga sumpaan tayo, may mga pangako tayo na hindi natin natutupad. Medyo understandable pa yan. Pero pag lagi mo nang ginagawa na ganyan ka, tuwing na lang may usapan kayo, wala ka, bigo. Kumbaga, nganga. Oh, magkita tayo sa ganitong oras, magkita tayo sa ganitong lugar, tapos i-indyanin mo. Wala naman. Namuti na mata mo, kakaantay, wala. Di ba? O, sino, paano kapag titiwalaan yan sa susunod?
Paano kanyan paniniwalaan yan sa susunod? Eh, wala ka naman. Anong gagawin natin dyan? So kaya nga, pag may mga ganyan, maging tayo o maging sila, pare-pareho lang naman tayo eh. Tao. Pero maganda na yung hindi natin sinasadya eh. Pero minsan yung mga bagay na ganyan, parang nasasanay kasi tayo na sinasadya natin talagang hindi tuparin, hindi gawin. Bibiguin talaga natin, sadyang biguin talaga yung mga usapan. Kaya tuloy maraming nagagalit, maraming naiinis, nilalayuan tayo ng tao. Di ba? Lumalis yung tao. Lumalayo. Lumalayo ang loob. Iniwasan ka. Kasi kailangan dapat marunong tayo ba sa tao ba? Marunong tayo na kung tayo sa atin gawin yun, kung sa atin yun, kung sa atin yun gawin. Nagigit mo yung point ko? Nagigit mo? To? Naiintindihan mo yung sinasabi ko? Na kung sa atin yun gawin, di ba ayaw din naman natin na ganun? Na pag-aantayin ka, lagi ka na lang mag-aantay, lagi ka na lang, lagi ka na lang umaasa, lagi ka na lang, mahirap sa kalooban yun, mahirap sa loob yun, sa dibdib yun. Yung palagi ka na lang pinapaasa. Di ba? Oo lang kung oo. Kung hindi, hindi. Kung hindi, kung hindi kaya, sabi mo hindi kaya eh. Sabi mo kung kaya, sabi mo oo kung oo lang.
Hindi kaya.
Kaya nga. So, halimbawa, kaya huwag kang bibitaw. Huwag ka basta-basta bibitaw ng, oh sige, gawin natin yan, gawin natin yon. Okay, game na ako, goal na ako dyan. Tapos ipit ka naman pala pagdating doon sa gitna. Tapos iiwanan ka rin lang pala. Iwanan ka rin. Hindi, anong nangyari? Di ba? So, may mga ganun tao kasi to eh. Tayo man, ganun din. Kaya kailangan magbago. Makaramdam ka ba? Makaramdam ka na, sige, huwag na. Hindi na lang. Tigil ko na yung ganung ugali. Pangit yan eh. Daming lumalayong ano, tao. Iniwasan ka eh. Tigil mo na lang. So, kung mayroong mga ganyang eksena na, oh, meron kayong sumpaan, may mga pangako, huwag mo na lang bibiguin. Kasi mahalaga yon, yung integrity ba? Yung integrity. Hmm, mahalaga yung integrity. Mahalaga yung meron kang K sa sarili. Meron kang, ano ba, parang taas noo ka. Alam mo yun? Yung bang taas noo ka na haharap sa tao.
Diba? Kumbaga marunong tayong ano eh, marunong tayong makiramdam. Marunong ka lang makiramdam sa nararamdaman ng tao na paano kung gawin ko to sa kanya, aasahan niya to. Naku, baka sumama ang loob niya pag hindi ito, pag hindi ito nangyari. Naku, baka magalit siya. Naku, baka magtampo sa akin. Naku, baka baka sumama ang loob niya. Baka lumayo ang loob niya sa akin. So, makaisip ka ng gano'n. Ah, pagka gano'n ang naisip mo, maganda yon. Dapat may gano'n kang isip, may gano'n kang kaisipan na nakakaramdam ka ng nararamdaman ng iba, na gano'n ang iniisip nila. Pag itong bagay na to hindi mo ginawa, pag itong bagay na to hindi mo tinupad. Kaya marunong dapat tayo sa tao, makaramdam. Meron tayong K na kaya nating humarap sa kanila dahil marunong tayong tumupad sa usapan. Marunong tayong tumupad sa usapan. So, yun lang naman yun. Okay na? Ano? Nagpe-play ba? Hindi. Hindi naman yata nagre-record. Anak ng tipaklong na yan.